Morning po sa inyo lahat. Update po tayo sa ating patrabaho ngayon. Ito po, embankment po tayo ngayon. Para po sa ating kalsada na ginagawa. Medyo natingga po tayo at mabaha po dito. <laughs> Inaabot po pala ng baha ito. Nalubog ang ating kalsada kaya medyo natingga tayo ng ilang araw. So far, ngayon naman, oh, nakapag-umpisa po muli tayo ngayon. Ang patrabaho po natin, umpisa na naman. At oh, mainit. Sasamantalin po natin ang init para sa gayon ay kapag embankment tayo ngayong araw para madagdagan naman. Ito, puputik yan, oh. Pero pag nalagyan po ng ano yan, mga mix, ay maganda na po yan. Maraming po salamat. Magandang tanghali po sa ating mga kaamigo, kaamiga.